Ito, ito, ito. Ay, parang gulang naman ako. So, ayun, may mga ano. Ito ngayon, oo, ito yun.
Dahan-dahan ah. Ayun, may tinik oh.
Oh, ito nga. Ang lalaki. <laughs> Ay, wala.
Dahan-dahan, maraming tinik yan.
Ayun, ang laki.
Meron pa? Oh, yung laki oh.
Oh.
Tingnan mo. Ang dami, dami palang laman yan.
Hindi, mas meron pa mas marami nito.
Dahan-dahan, matalim yung itak. Ayun, ang laki. Dahan-dahan! Bungkalin mo kasi sa gilid. Ang laki. <laughs> Oh.
Wala na?
Mayroon pa yan. Ang dami palang karga niyan.
Wala na, dalawa lang.
Dalawa lang.
Hmm.
May nakita pa ako dyan. Sa banda baba. Dito. Ayan. Dito sa kabila. Dito sa banda baba. Dito sa banda baba.
Ito?
Diyan sa, diyan, diyan. Ayan tinik oh.
Dadami pa yan eh. Mag ano pa yan, mag...
Ayun yung mga tinik oh. Dandahan. Baka kasi pag mayroon yan, ma tanggalin mo kasi yung tinik.
Wala na. Wala na.
Mayroon pa dyan ang alam ko. Kasi malaki yung kanya eh.
Ayan, ito.
Ha? Ang dami pala. Ayun, tanggalin mo kasi tinik. Diyan sa banda baba. Banda sa ilalim. Diyan sa ilalim. Diyan. Bungkalin mo ng kamay mo na.
Wala baka may tinik. Ayoko baka may tinik. Hmm.
Meron?
Hmm.
Huwag mo sibakin na ganoon. Bungkalin mo. Parang.
Saglit!
<laughs>
Malambot lang yung lupa. Laki.
Laki. Laki oh. Ano kayang pagkain to?
Ang dami kami ng kamo na pinutol ko ng ganyan.
Saan?
Ganyan. Ang dami dyan. Oh. <laughs> Da, wag mong bibaliin. Hatakin mo. Pataas.
Mahaba.
Wag mong balbaliin na ganyan.
Hindi nga. Ay.
Malaki. Ah, wag mo. Videoan mo ko. Mm, ang laki. Ito pa oh. Ito pa oh. Videoan mo.
Oh.
Ito yung guys oh.
Saglit!
Ito siya. Ito. <laughs> Videoan mo na lahat yan.
Ay, ang taa, mahaba.